welcome back to my channel for today's vlog guys ay kami ay aalis dahil ang aking uh, pasama kasama ayan si Robs ay meron siyang dinner today birthday niya ngayon guys kaya lalabas daw kami tingnan yun naman kasi sexy siya oh. si birthday celebrant yeah Samahan nyo kami ngayong gabi, guys. Pupunta tayo sa labas. At tignan na, makikibirthday tayo kay Raps. Tara, guys. Ready na kami, guys. Alis na kami. This is your day, my dear. Happy Hello. birthday. Hello. Ang sexy mo naman. Outfit, outfit. Huh? Outfit. Oh. Naka-jacket kasi wala pa kami buang, papunta na kami guys sa venue ni Marizel ni Rabs. Ayan guys, ayan guys papunta na kami sa ano ni Marizela <laughs> ni Rabs celebration. Celebration, celebration, <laughs> celebration. Ayan. No. Happy birthday my dear. Happy birthday. Bans? Iya Oh ya Cukup Oh ya, ada Des Oh ah, Aku juga <laughs> Awww Meligayang batis Meligayang batis Sayang kearawan Happy, Happy birthday, birthday Happy birthday Birthday <laughs> Ayan, ayo nyo 18? Ayaw niya pang i-sabihin, o. No? Mag-de-debose siya. Ayaw niya sabihin kung ilang taon na siya. Secret daw. Yan, guys. So, guys, kinakita tayo yun. Kita tayo guys. Tagat po. Tagat po? Oh, Oh, na. Na kami. kami Floating bush. Not floating, huh? <laughs> It's not Very nice. Tika, sire, madam po pa Oo nga po, sire. madam talaga, <laughs> oh. Ayan, guys, oh. Dito kami pupunta. Dito sa may malapit sa dagat. Oh, di ba? Ang ganda-ganda. Yes. This. First time, first time? Yes. Yes. Iba dito basta first time. Iba talaga, iba talaga. Hag mo yung ano. Hag mo daw yan, cave. Cave kasi yan, ni cave. Tignan nyo na guys, o. Oh. Ayan ay sa ilalim nyo na yung restaurant, cave to. So, ayan guys, nandito tayo ngayon sa ano, seaside. Kung saan natin gaganapin yung Uh, birthday ni Rabs. Madilim, guys. Pasensya na. Madilim. At madilim, madilim, madilim. Madilim pagharap sa akin. Kaya dito na lang. Ito, guys, oh, seaside na to. Seaside. Seaside siya. Tingnan nyo. <tinyo> Hey guys, okay. So cave. Wow, it's nice. Here, yeah, guys. So. Ganda ba? Cape talaga to guys. Ayan, just um, itang, mga lumang, ano ba? Mga lumang, ano, ano guys? Ayan yung mga na hukay nila dito. Ito yung restaurant na pinunta namin. Ayan. Tingnan Nahukay nila dito. Pati itong na to. Bang. Oh, labas tayo ngayon dito. dito. Gracias. <inaudible> <inaudible> Gracias. Doon yung restaurant na pupuntahan mo. Special. Gusto si Ana, si Ana yung papesal. Bigay mo sa kanya, Sir. Oh. Happy birthday, my dear. Yay! Baka angas. Oh, si Desa, oh. Nakalabas sa longga. guys. ten una la mesa, africana que que no es

iyong picture naman picture them to be memorable ano siya sa gitna Dogs. Oh, diyan sa baba baba. Oh, good. Oh, tapos, mo. nag-order na si Madam ng aming Yung pink. O. yung pink Ayan. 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 Ayan.

<laughs> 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 Everybody crazy now and here. <laughs> I'm normal today. <laughs> Whoa. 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 This is my foot. Wait, wait, wait. Mm -hmm. This is the Halamar. Halamar. Tignan nyo, oh. Bus okay. na lahat. Wait, there's no music. Ay, okay sa kanila. Okay sa kanila. Sa inyo kasi pwede niyong i-upload kasi walang... Pwede naman <laughs> kami. Hilo na ako. Hilo ka. dá-nos. Amém, meus senhores. Tem Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Marcel. <laughs> Wish. Oh! Bravo! <laughs>

Mad Bakit ang ganda ng picture ko ngayon? Thank you. Wow. wow! Kain na tayo. Sana all. Nice, nice. Wait, wait. Wait, wait. Oh, hubos na guys. Lasing na ang my birthday. Cave of Nicolas. Why? Drive. I say what? You got me to No. Because I'm sweet already. Oh. I'm sweet already, guys. So I don't like it much. Except for you, for you. For you. This <laughs> app for you. For you. Kunti lang sa akin. Kunti lang sa akin, best. Yan. Kasi lagyan mo ng strawberry. Extra light. Extra light. Sa akin, kunti lang. Kunti lang sa akin. Dapat yung may strawberry sa iyo. Thank you, Ate. Mm. Put some lips to here. Oh. guys. <laughs> Uwi na kami, guys. Tapos na. Tapos na, tapos na, guys. Thank you very much. <laughs>

yan Mga lasing na po sila. Tawa na sila ng tawa. Tawa na sila ng tawa kasi lasing na sila guys. Tawa na ng tawa kasi lasing madilim na. My goodness. Mamaya na. Imeto na si madam. <laughs> Susukan. Ay. Oh. So guys, uuwi na kami. Ayan na. Hoy, ano ginagawa niya? Madam. Kita yun. <laughs> She went in there. Yung dalawang ano, lasing na sila. Oh. Iba nang lakad nila, oh. Iba na... Iba nang lakad. Nila. <laughs> Iba nang lakad niya. <laughs> oh. <laughs> ano Des? Happy ba? <laughs> happy happy oh. kayo des. Walang mukha? Liwanag. Liwanag. Ang <laughs> liwanag. liwanag eh. Sobrang liwanag. Kitang kita ka Des. <laughs> <laughs> kita kayo mga lasing nag... sa bahay ulit guys at nakarating na kami yun na yung birthday celebrant it's it's dra drunk <laughs> drunk na po siya how old are you my friend? 21 wow so young <laughs> I'm too young. So, young so guys hanggang dito na lang aking vlog for today see you next vlog and thank you for watching God bless, happy birthday my dear bye bye